Hello mga kababay, gandang gabi sa inyo lahat. Yung mga kababay, nanggaling ako doon sa likod at may nakita akong magkapatid, si Celine at si Pedro. Pupunta daw sila dito sa kapatid ko at hindi ko alam kung anong hingiin nila. Baka manghingi ng mga kindi. Kasama ang mga bata. Alright mga kababay, samahan niyo ako sa vlog na ito hanggang sa dulo. And, ayan o. Wow! <laughs> Ito negra. Wow! <laughs> Yung mga assistant. Taga saan ka? Planeta.
Pakita mo kay Papa.
Ayan o.
Sige na. Picture ka.
Ayan o. Mamaya-maya, may itong pamangkin ko naman aayusan mamaya. Ayan o. Ang ganda ng hair oh.
Talaga tawag mo?
Oh.
Wala na kayong gala.
Ayan o.
Kaedad lang nila.
Wow, ang ganda ng costume niya oh. Bagay na bagay kay Celine oh. Lalo na si kapatid niya oh. Wow, natatanggal ng
Pedro, natatanggal ang ano mo.
Ayos yung mga ano ni Pedro. Happy Halloween!
Partner natin si Pedro.
Ayan oh. Bye-bye!
Si Celine.